Okay guys, for today's video, paano nga ba mag-load ng GSAT gamit ang GCash? Kung bago ka lang sa ating YouTube channel, huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click yung notification bell para updated ka sa mga bago nating mga video tutorial. Okay guys, so kailangan natin ng balance na 100 pesos. Okay, ito yung step. Click natin yung bills. Tapos, click natin yung cable internet. Then, search natin dito yung GSAT. Okay guys, so select natin ang GSAT. Okay, sa taas, meron itong amount. So, ilagay natin yung 99 pesos. Okay, dito guys, yung account number ng ating GSAT box. Yung 12 digits. Okay guys, so dalawa yung number na meron ito sa taas, yung 12 digits saka yung SN. Okay guys, so ang gagamitin natin yung 12 digits. So ginagamit din yung nasa baba na number sa ibang loading. Okay, so kailangan nating tignan kung tama nga ba yung number ng ating account box. Okay, so yung email address is optional. Okay, yung nakalagay dito na enter email address is optional kahit hindi mo nalagyan. Dito sa baba guys, merong protect your bill. So kahit hindi mo na i-check. Okay, so next, tapos i-click mo yung confirm. Okay, so tingnan nyo yung number kung tama. Ayan, hintayin lang na mag-process. Okay guys, so processing na siya. Okay, so meron na ditong this has been processed on and your payment will be posted within 3 business days. Okay guys, so yan yung kanyang tansya. Tansya lang yun guys. Pero meron din yung time na papasok kaagad yung load. Okay, so yan guys. So ganun lang kasimple ang mag-load ng GSAT gamit ang GCash. Okay, so pwede mo rin tignan ito sa kanyang inbox. Okay yan guys. So your transaction to GSAT amount to 99 with fee 0 has been processed and your payment will be posted within 3 business days. Referral number. Okay guys, so meron siyang referral number. Okay, so ganun lang guys kasimple ang mag-load ng GSAT gamit ang GCash. Okay guys, so huwag mo naman kalimutan mag-subscribe at i-click na rin yung notification bell para updated ka sa mga bago nating video tutorial at huwag mo naman rin kalimutang mag-like and share ang ating video.